Oh, magsibak kayo ng kahoy. Wala kayo nag-una eh. Kundi pa nanood ng cellphone. Kundi lagi kang utusan eh. Wala kayong kasakusang magsibak ng kahoy.
Ah, tatay, may naman yata ang ulo ng inay.
Siya, magsibak ka na ng kahoy.
O, ba ako yung pagsisibak kayo, ikahapon ako na nagsibak. Kayo naman na magsibak ngayon.
O, ikaw, walang gagawin. Kita mo kayo nakabilad na kalamis na yaon. Isilong mo at baka abutin ng ulan. Wala kang kasakusan tumulong ng gawain ni bahay eh.
2,000 years later.
O ano, nakapagsiba ka na.
Pagsibak na,
Magaling naman.
di ka laging mait ang ulo mo.
Paparugan di gaiit ang ulo ko. Ay wala tayong bigas. Walang mabaon ng eskwela. Bayad ng kuryente. Magbabayad ng tubig. Tunay na patong-patong ay ang problema ko.
Hayaan mo na yung patong-patong na problemang yan. Ang alalahan mo yung patong ko sa iyo.
Isa pa ay ang patong mong yan. Diyan ako imot-imot eh.
Tek na yan.